Maligayang pagdating sa isang panibagong panalangin ngayong araw. May mga araw na parang ang bigat-bigat ng puso, para bang wala nang saysay ang lahat. Gigising ka na may puwang sa dibdib na hindi maipaliwanag. Matutulog kang may buhol sa puso at magigising na mas malalim ang kawalan. Ngunit ngayong araw sa panalangin ito, may darating na sagot. Isang katiyakan, isang tinig sa gitna ng katahimikan na sumisigaw, may layunin ka pa. Kung mananatili ka hanggang dulo ng panalangin ito, damhin mong muli ang ugnayan sa iyong kaluluwa. Dahil ngayong araw, mananawagan tayo para sa isang bagay na unti-unting nawawala sa maraming tao. Ang paniniwalang ang Diyos ay patuloy na kumikilos kahit mukhang walang nangyayari. Mararamdaman mo ang pag-asa, direksyon, kapahingahan, hindi dahil naintindihan mo ang lahat, kundi dahil natutunan mong magtiwala na ang Diyos ay patuloy na sumusulat ng iyong kwento. Ang salita ng Diyos na magsisilbing gabay sa ating panalangin ngayon ay mula sa Filipos Kabanata 1 Talata 6. Ako'y lubos na naniniwala na ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawa sa inyo ay magpapatuloy nito hanggang sa araw ni Kristo Jesus. Ito ay pangakong nagpapatuloy. Kahit pa pakiramdam mo'y tumigil ang lahat, ang Diyos ay hindi huminto, parang gusaling iniwan na. Ngunit sa likod ng mga harang, may mga kamay na patuloy na gumagawa. Ganyan din ang buhay mo ngayon. Panginoon, lumalapit ako sa iyo ngayon, alang-alang sa bawat taong nakikinig, bawat kaluluwang pagod na, bawat pusong hindi na alam kung anong pinagdaraanan, mga taong paulit-ulit nang nagtatanong, bakit nga ba ako nabubuhay pa? Mga taong pilit bumabalik sa pananampalataya, pero lagi silang tinatalo ng bigat ng realidad. Panginoon, hinihiling ko, pumasok ka sa lugar ng dilim, pumasok ka sa kwartong ito, sa isipang nalilito, sa pusong puno ng sugat, ipakita mong hindi mo sila iniwan. Marami na sa kanila ang nakarinig ng mga pangako noon. Sinabihan ng magiging maayos din. Sinabihang may tawag ang Diyos sa'yo, pero lumipas ang mga taon at tila walang nagbago. Pakiramdam nila'y hindi sila umusad. Panginoon, basagin mo ngayon ang kasinungalingang tapos na ang lahat, dahil hindi pa. Ikaw ang nagsimula ng mabuting gawain at hindi ka tulad ng tao na sumusuko sa kalagitnaan. Ikaw ay tapat na tumatapos, tapat na nagpapatuloy kahit kami ay sumusuko. Hawakan mo, Panginoon, ang pagod na naging araw-araw na kasama. Hipuin mo ang paulit-ulit na pakiramdam ng kawalang saysay, ang mga araw na walang gana, walang direksyon. Hipan mo ng buhay ang mga bahagi ng buhay na tila natigil. Ipakita mong may plano pa, may landas pa, may layunin pa. Kahit pa parang nagkagulo na ang lahat, kahit pa ang panalangin ay naging katahimikan, ang pagpupuri ay naging iyak, at ang pananampalataya ay naging pagdududa.
Ikaw ang Diyos ng pagpapatuloy, kahit pakiramdam namin ay tapos na. Ikaw ang Diyos na hindi sumusuko, ang Diyos na nananatili, ang Diyos na nagpapasan. At kung ikaw ang nagsimula, ikaw din ang magtatapos. Dalangin ko na ang katotohanang ito ay tumagos ngayon sa isipan ng taong halos hindi na makapagpatuloy. Naway maging balsamo ang salitang ito na magpapalayas sa kawalan ng pag-asa, sa kalituhan, sa pakiramdam ng kabiguan. Panginoon, alam mo, may mga taong nakikinig ngayon na may luha sa mga mata. Mga taong tahimik sa labas, pero sumisigaw na sa loob. Mga natutulog na umaasang hindi nagigising. Mga nabubuhay na parang wala na talagang layunin. Dalangin ko sila isa-isa. Naway simulan mong dalhin ang liwanag sa madidilim na bahagi ng kanilang buhay. Dalhin mo ang direksyon sa gitna ng kaguluhan. Dalhin mo ang katiyakan sa gitna ng pagdududa. O Diyos, maraming sa mga taong ito ay hindi na alam kung paano kakausapin. Pakiramdam nila ay sobrang layo na nila. Sobrang marumi, sobrang disconnected. Iniisip nilang wala na silang karapatang lumapit. Pero hinihiling ko ngayon, ipakita mong kailanman hindi ka lumayo, na kahit sa katahimikan naruroon ka, na kahit gustuhin na nilang sumuko, palihim mo silang sinusuportahan. Hipuin mo ang mga taong nagtago sa likod ng mga ngiti, yung palaging kasama ng marami pero pakiramdam ay mag-isa. Yung umaawit, nangangaral, nagpapayo pero nawalan na ng pananampalataya. Hipuin mo ang inang pakiramdam ay nabigo, ang amang kinikimkim ang pagkukulang niya sa tahanan, ang kabataang hindi na makita ang kinabukasan, ang nakatatandang iniisip ay nakalimutan na ng mundo. O Diyos, hawakan mo ang bawat kwentong lumapit sa panalanging ito. Ibalik mo ang saysay, ibalik mo ang pagtawag, ibalik mo ang pananampalataya. Bigyan mo ng bagong pananaw, bigyan mo ng lakas na magsimulang muli. Ipakita mong may binubuo ka pa, na kahit parang walang nangyayari, hindi ka tumitigil. Na sa likod ng lahat may bagong bagay kang nililikha, sa lihim, sa hindi nakikita, sa espiritual, na ang gawain mo ay nagpapatuloy kahit walang bakas sa mata ng tao. At kapag dumating ang takot, nagsasabing walang magbabago, mananatiling ganito ang lahat, at huli na ang lahat, dalangin ko na ang salita mo ang maging mas malakas, na ang Filipos 1:6 ay maitala sa kaluluwa ng taong ito, na maramdaman niyang binubulong mo sa kanya. Hindi kita iniwan, hindi ko kinalimutan ang pangako ko. Nandito pa ako, sinusulat ang susunod na pahina. Ituro mo, Panginoon, ang magtiwala kahit hindi nauunawaan, ang magpahinga kahit walang kasagutan, Ituro mo sa kaluluwang pagod na ito na ang katahimikan ay hindi kawalan, na ang sakit ay hindi parusa, na ang paghihintay ay hindi pagtalikod. Ituro mong kahit wala ng sentido, ikaw pa rin ang dahilan ng lahat. At na ang mabuhay para sa iyo ay may saysay, may kabuluhan at posible pa. Alisin mo ang bigat ng pagiging perpekto. Alisin mo ang pasanin ng pagkakasala. Alisin mo ang desperasyon ng kontrol. Ituro mong huminga ng malalim at ipagkatiwala sa iyo ang lahat. Bawat kabiguan, bawat panaginip na ipinagpaliban, bawat relasyong nasira, bawat panalanging hindi sinagot. Ituro mo ang magtiwala gaya ng isang bata, manalig na parang isang taong tiwalang-tiwala sa yakap ng Ama. Panginoon, nananalangin ako para sa kagalingan, sa emosyon, kagalingan sa alaala, kagalingan sa mga sugat ng nakaraan na siyang pumigil sa taong ito. Kalayaan mula sa paghihambing sa iba, kalayaan sa takot na magsimula muli, kalayaan sa pagkakabit sa mga bagay na lumipas na. Bigyan mo siya ng lakas na bumangon mula sa kwarto, na muling sumilip sa bintana at makita na may araw pa rin, may pag-asa pa, may daan pa, dahil tapat ka para tapusin ang sinimulan mo. Dalhin mo ang kapayapaan, hindi yaong nakadepende sa kalagayan, kundi yaong tahimik at buo kahit magulo ang paligid. Kapayapaang kayang patahimikin ang pag-aalala. Kapayapaang yumayakap sa pusong basag. Kapayapaang nagsasabing, nandito ako, hindi kita nakalimutan. Dahil kahit gaano pa katagal na pakiramdam ng taong ito ay natigil siya, hindi ka nakalimot kung saan kayo huling nagtagpo. May plano ka pa, may pangako ka pa, may kinabukasan ka pa. Panginoon, ngayon ay nananalangin ako para sa mga taong tumigil sa gitna ng daan, yung mga nagsimula ng may apoy sa mata, dating nananaginip ng malaki, dating gumigising tuwing madaling araw para manalangin, pero naging mabigat ang buhay. Lumipas ang panahon, dumating ang mga pagkawala, at ngayon, tila malayo na ang lahat. Ngayon, nananawagan ako para sa bagong simula, ang simula na ikaw lang ang pwedeng magbigay. May mga taong narito ngayon, Diyos, na pakiramdam ay parang proyekto silang hindi natapos. Parang nagsimula silang maganda, pero nawalan ng kulay, ng direksyon, ng sigla. Ngunit paalala mo sa amin ngayon, ikaw ang nagsimula at hindi mo iniiwan ang sinimulan mo. Ikaw ay Diyos ng pagpapatuloy. Espesyalista ka sa pagbuo ng mga kwentong iniwan na ng iba, sa pagbangon ng mga itinuring ng wala ng pag-asa. Panginoon, ngayon hinihiling ko ang isang bagay na malalim. Pagalingin mo ang nabigong espiritu, yung taong hindi na makaiyak, hindi na nakakaramdam, hindi na tumutugon, nabubuhay pero hindi totoo ang nararamdaman. Dalangin ko ngayon ng isang supernatural na haplos na ang pusong pinatigas ng panahon, ng sakit, ng panlalamig, ay mabasag, hindi sa sakit, kundi sa pagsuko. At higit sa lahat, nananalangin ako para sa pagiging malapit sa iyo.
Dahil kung walang lapit, walang direksyon. Kung walang presensya mo, walang kapayapaan. Ituro mong bumalik sa lihim na lugar. Ang muling makinig sa iyong tinig sa gitna ng gabi. Ang maramdaman ang iyong pagmamahal sa gitna ng sakit. Ang maniwala na hindi sila nag-iisa. Na kahit walang nakaintindi, nauunawaan mo. At kahit lahat ay nawala, ikaw ay nananatili. Nananalangin ako laban sa emosyonal na pagkakaparalisa, laban sa pagkapit sa kawalang kilos na pumipigil sa pag-usbong ng mga pangarap, sa paggawa ng mahahalagang desisyon, sa pag-abante ng mga plano. Nananalangin ako laban sa kalituhang nagnanakaw ng kapayapaan, laban sa inersyang pinagtatakpan ng depresyon, laban sa pagkakontento sa wala na siyang pumapatay sa pananampalataya. Dalangin ko ay kalayaan, kalayaang pangloob, galaw ng espiritu, kalinawan ng isip, na ang Filipos 1:6 ay hindi lamang maging isang talatang kabisado, kundi isang katotohanang nakaukit sa kaluluwa, na bawat isa na nananalangin ngayon ay maramdaman na parabang personal mong sinasabi sa kanila, "Anak, nagtatrabaho pa ako, hindi pa ako tapos," na ang salita mo ay hindi lang teorya, kundi katotohanang nararanasan, na ito ay magbigay ng bagong lakas, panibagong sigla at kagalingan sa mga alaala. Panginoon, dalangin ko ngayon ang direksyon. Marami sa amin ang nawawala. Hindi na alam kung saan tutungo, kung saan magsisimula, kung anong hakbang ang susunod. Mga taong sinubukan na ang lahat ng daan, pero wala pa ring kapayapaan. Mga taong pagod nang paulit-ulit bumangon at muling bumagsak. Dalangin ko na ikaw ang maging kumpas, ang liwanag sa dilim, ang malinaw na tinig sa gitna ng kaguluhan. Ipakita mo ang susunod na hakbang. Ipakita mong may daan pa. Baguhin mo ang pananaw. Alisin mo ang mata sa kabiguan at ibaling ito sa iyong katapatan. Ipaunawa mong hindi ito tungkol sa pagiging karapat-dapat, ito ay tungkol sa layunin, na ikaw ay patuloy na kumikilos kahit kami ay tumigil, na ikaw ay hindi sumusuko kahit kami ay sumusuko, na ikaw ay nananatili kahit kami ay umaalis, at ang gawa mo ay nagpapatuloy kahit papakiramdam namin ay tapos na ang lahat. Panginoon, hawakan mo ngayon ang pusong nahihiya sa sarili. Yung taong iniisip na sobrang laki ng pagkakamali niya para makabalik pa. Yung naniniwalang wala na siyang lugar sa plano mo. Ipakita mong mas malaki ang iyong habag kaysa sa anumang kasalanan, na ang biyaya mo ay sumasaklaw sa bawat pagkukulang, na walang kasalanan ang makakapigil sa pagmamahal mo at wala ni isa mang tao ang lampas sa abot ng iyong kamay. Kaya ngayon, O Diyos, humihingi ako sa iyo. Ibalik mo ang sigla ng mga sobrang pagod na para bang hindi na kayang magsimulang muli.
I-renew mo ang pananampalataya ng mga taong nasanay na sa kawalan ng pag-asa. Ibalik mo ang mga panaginip na inilibing ng buhay. Buhayin mong muli ang pag-asa na nilamon ng mga kabiguan. Panibaguhin mo ang mga bagay na winasak ng panahon. At patunayan mong may saysay pa rin kahit sa gitna ng mga guho. Ibuho mo ang iyong pag-ibig. Isang pag-ibig na nagpapagaling kahit walang kapalit. Isang pag-ibig na yumayakap kahit walang kasagutan. Isang pag-ibig na nananatili kahit iniwan na ng lahat. Isang pag-ibig na ibinubulong, hindi ako umalis. Diyos, naway pasukin ng pag-ibig mong ito ang bawat puwang, naway lamnan ang bawat sulok ng dilim, punuin ang lahat ng nawalang saysay, buhayin ang lahat ng natumba. Ngayon, Panginoon, may mga buhay kang inaabot, mga taong nasa bingit ng pagsuko, mga pusong tila wala nang masasandalan, mga taong walang masabi sa panalangin kundi buntong hininga, mga kaluluwang hindi na alam kung ano ang ipagdasal. Kaya't nananalangin ako ngayon, hindi sa magagandang salita, kundi sa pananampalatayang alam kong dinirinig mo kahit ang pinakamahina naming ungol, na naririnig mo ang mga kaisipang hindi masabi, ang sakit na walang nakakakita, ang luha na walang tunog. Hinihiling ko, Panginoon, buuin mong muli ang mga nabasag, hindi gamit ang parehong materyales, kundi may bagong disenyo. Isang disenyo na mas malawak, mas matibay, mas makalangit, dahil ang lahat ng ginagawa mo ay ganap. Ang sinimulan mo, tinatapos mo, at ang itinayo mo, walang makakasira. Kaya't panalangin ko ngayon ay para sa pagpapanumbalik, para sa pagbabalik ng layunin, para sa lakas na magpatuloy. Buhayin mo, O Diyos, ang taong ito mula sa lupa, mula sa pamamanhid. Hawakan mo ang kawalang sigla at gawin itong sigasig. Hawakan mo ang pag-aalinlangan at gawing pananampalataya. Hawakan mo ang pag-iisa at gawing presensya. Hawakan mo ang desperasyon at gawing katiyakan. Naway maramdaman niya ngayon, sa mismong sandaling ito, na may nagbabago. May muling iniayos sa langit at sa lupa. May bumubukas na daan. Naway muling mangarap ang taong ito, muling magplano, muling maniwala, na makita niya ang bukas ng walang takot, na makayanang harapin ang salamin at masdan ang isang minamahal na anak, isang anak na pinili, isang buhay na nasa proseso pa, isang plano na may likha, isang kwentong hindi nakalimutan, hindi naputol, hindi isinantabi. Dahil ikaw ay patuloy na gumagawa, ituro mong maghintay, ituro mong magpahinga, ituro mong magtiwala kahit salungat ang lahat, ituro mong manalangin kahit walang gana, umawit kahit may luha, magpatuloy kahit walang lakas, dahil sa kahinaan namin, nahahayag ang iyong kapangyarihan. Sa sakit, ipinapakita mo ang iyong pagkalinga. Sa paghihintay, nahahayag ang iyong tamang panahon.
At sa dulo ng panalangin ito, naway walang natirang alinlangan. Ikaw ay Diyos na may kontrol. Patuloy kang kumikilos, at ang sinimulan mo, tatapusin mo. Dahil ikaw ay Diyos na tumutupad, Diyos na gumaganap, Diyos na may dangal sa kanyang mga pangako, Diyos na hindi kailanman nag-iiwan ng kwentong bitin. Sa bahaging ito ng panalangin, O Diyos, inilalagay ko ang sarili ko ng buo sa iyong harapan, kasama ang bawat taong nakarating dito. At ako'y nagpapasalamat. Oo, nagpapasalamat ako kahit hindi ko pa nakikita ang katuparan, dahil ang presensya mo ay sagot na, ang pag-aalaga mo ay sapat na, ang pangako mo ay katiyakan na. Hindi dahil tapos na ang lahat ng problema, kundi dahil higit ang katapatan mo kaysa sa lahat ng pag-aalinlangan. Dalangin ko ngayon, Panginoon, para sa pag-asang hindi namamatay, para sa pananampalatayang nakakatagos sa katahimikan, para sa paniniwalang tumatayo kahit sa gitna ng araw ng kasamaan. Dalangin ko para sa kaluluwang ito na muling huminga ng malalim, na kahit hindi pa rin niya naiintindihan ang lahat, pinili niyang huwag bumitiw sa iyo. Dalangin ko para sa lakas na isinilang sa gitna ng sakit, para sa apoy na muling sumiklab kahit pa mahinang mahina, para sa pusong kahit sugatan ay muling tumibok para sa iyo. Diyos, naway ang taong ito ay hindi lang basta magpatuloy, kundi mamulaklak. Hindi lang makaligtas, kundi makausad. Hindi lang mabuhay, kundi tunay na mabuhay. Dahil ang may layunin, may direksyon. Ang may tawag, may gabay. Ang may pangako, may pag-asa. At nangako ka, ang gawa mo ay matatapos. Kaya't ipakita mong totoo ito. Ipakita mong may mga pintuang bubukas, may mga landas na nabubuo, may mga gapos na nawawasak, may mga buhol na naluluwag, may mga buhay na pinagagaling. At kapag dumating ang kaaway na may dalang kasinungalingan, na wala siyang halaga, na wala namang nagmamalasakit, na walang magbabago, na hindi niya kakayanin, naway umalingawngaw sa kanyang puso ang panalanging ito na parang kulog. Ang nagsimula ng mabuting gawa sa akin ay tapat na tatapusin ito. Naway ang katotohanang ito ang maging panangga sa pag-aalinlangan, espada laban sa takot, silungan laban sa kawalan ng pag-asa. Dalangin ko, O Diyos, na bawat detalye ng buhay ng taong ito ay muling magkaroon ng saysay, na ang banal na espiritu mo ay magdala ng mga kapahayagan sa maliliit na kilos, sa mga usapan, sa panaginip, na madama niyang nagsasalita ka kahit sa pagitan ng mga linya ng araw-araw na buhay, na maramdaman niya ang pagkalinga mo sa bawat umaga, sa bawat paghinga, sa bawat bagong araw, na maunawaan niyang hindi siya nakalimutan kundi hinuhubog, Na hindi siya nakatigil kundi hinahasa, na hindi siya nawawala kundi inihahanda, dahil may oras para sa lahat. At ang oras mo, Panginoon, ay perpekto, kahit tila matagal, kahit tila huli. Hindi ka kailanman nahuhuli. At ang ipinagbubuntis ngayon sa katahimikan ay magiging patotoo sa tamang panahon. Panalangin ko ay katapangang magpatuloy, lakas ng loob na magsimula muli, pananampalatayang manatili, karunungan sa pagpili, kapayapaang makapagpahinga, at higit sa lahat lapit sa iyo, Panginoon, dahil wala namang kabuluhan kung wala ka, walang layuning magtatagal kung wala ang tinig mo, walang landas na kakayanin kung wala ang pagmamahal mo. Maraming salamat, O Diyos, sa pangakong buhay. Salamat sa hindi mo kami sinusukuan kahit kami mismo ay sumuko na. Salamat sa patuloy mong pagsusulat kahit kami ay akala naming tapos na ang kabanata. Salamat sa pagsisimula, pagpapatuloy at pagtatapos ng mabuting gawa. Dahil kung kasama ka namin, may saysay ang lahat, magkakatugma ang lahat, matutupad ang lahat. At tinatapos ko ang panalanging ito na may katiyakang may nagsimula ngayong araw. May nagising, may gumaling, may nabuhay muli. Naway maramdaman ng taong ito na hindi siya nag-iisa, na may nananalangin para sa kanya, na may Diyos na kumikilos para sa kanya, at may layunin na tinutupad kahit ngayon habang pinapakinggan niya ang panalanging ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ang panalanging ito ay tumama sa puso mo, isulat ang Amen sa mga komento at ibahagi mo rin ang gusto mong ipagdasal namin para sa iyo. Nais ka naming samahan sa panalangin. Hindi ka nag-iisa. At kung hindi ka pa subscriber ng aming channel, inaanyayahan ka naming mag-subscribe at i-like ang video na ito. I-share mo rin ito sa mga taong alam mong nangangailangan ng salita ng Diyos. Huwag kalimutang i-click ang bell icon para updated ka sa aming mga susunod na panalangin. Maraming salamat sa iyong presensya rito. Naway pagpalain ka ng Diyos ng sagana. Hanggang sa susunod na video.